Ay, grabe ang linaw. Grabe. Grabe oh. Isa to sa ano no. Isa to sa napuntahan natin na ano no, na isa sa pinakamalinaw na napuntahan natin sa ngayon no.
Noong nakaraang episode natin ay pinuntahan natin ang magandang bayan ng Gabaldon, probinsya ng Nueva Ecija. Sa atin namang episode ngayon ay pupuntahan naman natin ang karatig probinsya ng Nueva Ecija. Walang iba kundi ang Aurora Province, sa bayan ng Aurora, Barangay Villa Aurora. Samahan nyo kaming muli sa panibagong adventure namin dahil dito ay natagpuan natin ang nakatagong paraiso ng Villa Aurora na tiyak na magugustuhan ng buong pamilya, lalo na ngayon na napakainit ng panahon dahil mae-enjoy ninyo ang napakalamig at napakalinaw na tubig ng ilog na nagmumula sa mga bukal ng bundok ng Sierra Madre.
Oh, grabe no, panalo dito, paraiso din dito mga kapintot. Grabe. Ang sarap dito. Ang linaw ng tubig. Woohoo! Woohoo!
Halika na at tuklasin natin kung ano-ano nga ba ang mga adventure dito.
Ate, pwede naman yan, di ba? Pag may kabit, dadali mo dyan.
Opo.
Oh, yan. <laughs> Isang magandang magandang mapagpalang araw sa inyo mga kapindot, no?
Right and right.
Ngayong araw ay April thirteen, twenty twenty-five.
Delight po, yung parang Yakult. Ah! Tapos mga soft drinks.
Ang gala naman natin ngayon ay pupunta tayo sa Villa Aurora, sa probinsya ng Aurora Province, no?
Si ano eh, si Say hello.
<laughs> Yan ay. Ayan, masaya, okay, masaya masaya ang magiging masaya ang ano natin ngayon, ang gala natin kasi marami tayo ngayon, no? Kasama natin ang ayun, ang aking mother, ayun, no? Si mother. Ito yung pamangkin ko, saka yung nanay niya, yung kapatid ko.
Si Mother.
So marami kami ngayon, no?
Mother, sa kabila.
So masaya ang outing ngayon, mga kapindot, no? Sige na, uh, diretso tayo ngayon sa Villa Aurora, Aurora Province. Manggagaling tayo dito sa Cabanatuan City.
Yeah.
Ayan mga kapindot, andito na tayo sa Bongabon.
Kapin.
Ito boundary na to.
Ah, boundary na, eh, labi na to. O, ayan mga kapindot, oh.
Yung malaking ilog, ano?
Labi na tayo, no? Ayan. Ayan, the famous Labi River dito sa Nueva Ecija.
Lakas ng Lakas ba yung alon dyan?
Ayan mga kapindot, oh, ang famous Labi River. Ayan, oh, ang daming tao.
Sa may dulo dun yung may lubog ang ano, katawan eh.
Punong-puno, oh.
Dun, sa dulo.
Wala nang tubig.
Ayan mga kapindot, oh, nasa Aurora Province na tayo, no? Boundary. Ayan, ayan, ayan. Boundary na Aurora. Welcome to Aurora Province. Yo. Ah, Maria Aurora pa to, ma.
Ah, Maria Aurora.
Maria Aurora. So ito palang Villa Aurora na pupunta natin, Barangay Villa Aurora, ay sakop siya ng Maria Aurora. Ayan, oh. We love Maria Aurora.
Ayun.
At pagkatapos nga ng isang oras at kalahati nating biyahe mula Cabanatuan City ay narating natin ang Villa Aurora.
Uh, ecotourism right this way.
Ecotourism area.
Hmm.
Tayo. Ba, may mga bus pa oh. Grabe, ang linaw rin ng tubig dito, saka malamig. Oh. Ang lamig. Saka ang linaw oh, linaw din. Hmm. Yeah. Sakto to. Kakain muna. So ayan mga pindot to. May dala tayong red wine as usual. Lagi tayong may dalang red wine. Ito. Ito maganda dito. Hindi natin kailangan ng yelo, no? Hindi na kailangan ng yelo. Yan. Lalagay lang natin dyan yan. Yan. Tapos lalamig na yan dyan. Mga, mga ten minutes lang, okay na yan.
Ang ano natin. Yung sausawan.
Kain mo. Mm, ang linaw, oh. Ang linaw. Yung linaw niya, no, parang yung ano din. Parang yung sa Coto Mines. Ganun siya kalinaw. Saka medyo malamig to ng konti kaysa sa Coto Mines. Parang ang lamig niya ay yung lamig ng ano ba yung mga malalamig na naliguan natin. Panawan Falls, ayun, ganun. Uh, pupunta muna kami doon sa gawi doon. Titignan namin yung kabilang side ng ilog kung anong meron doon. <laughs> Ah, excuse me, ah, nadighay ako kung ano yung meron doon. Kasi nga uh, nabababawan sila, no? Kahit tayo, mababaw dito. Titingnan natin doon kung okay doon. Linaw, oh. Ang linaw, mga kapindot, no? Ang sarap ng lamig niya, malamig na malamig, saktong-sakto ngayon. Mainit na mainit ang panahon, ay napakalamig ng tubig, no? Napakalamig, saktong-sakto. So ayan, oh, pupunta kami sa kabilang side, no? Ito yung pamangkin ko, mga kapindot, oh. Kung napapanood niyo to sa TikTok, no? Oh, yan, oh. Binata na, no? Binata na yung ating pamangkin. Lalo yung isa, ayan, no? Ito, oh, si Niklus, oh. Kita niyo ang laki ng katawan, no? Dati dati <laughs> nagtik-TikTok kami, no? Bata pa yung dalawang to, mga kapindot, no? Player na yan, no? Maglalaro, maglalaro na yan sa ano, National Championship na shot put, oh. Napakalakas na bata, mga kapindot. Yeah. Papunta kami ngayon, mga kapindot, sa ano, ano, sa may bato. Yung pinagki-cliff jumpan dito, no? Cliff jump site. Ah, oh, bukod yung bayad doon, mga kapindot. Sa magbabayad kayo dito sa Aurora Tourism. Tapos dito, bukod yung bayad dyan, bukod dyan. Ayan. Ah, sabi nila mga fifteen minutes ata na maglalakad. Ayan, exercise to, sakto-sakto. Ito yung Villa Aurora Ecotourism Area, no? Dito ko yung magbabayad. Ah, hindi ko lang alam kung magkano bayad. Ayun mga kapindot, dito na tayo sa Hanging Bridge. Tapos kasama natin si ano, sabi niya yung tour, ecotourism dito, ang mga guide daw ay pwedeng kumanta. <laughs> Ate, niloloko ka daw, daw, pwede ka daw kumanta. <laughs> Gino-joke siya doon sa ano, sa opisina, ano, sa pinaka ano nila, na ang guide daw ay kumakanta. Wow! Yung mga ano, yung muyugyug, no? Hmm. Uh, hanging bridge tayo.
So maano siya, no, yumuyug-yug-yug siya. Habang naglalakad ka, eh gumaganon-ganon. Ate, okay lang, isama kita sa vlog na. Minsan, isama-sama kita. <laughs> Okay lang ate, ipopost ko to. Okay lang.
Wala naman pong problema, sir.
Ayun.
Basta wag lang po ang mga pinopost ko yung nag-iinom sa ilog, yung kumakain, ganun lang.
Ay, hindi. Ay, oo. Bawal yan, oo.
Yun po talaga sir ang pinagbabawal lang ko.
Oo. Nasa limang minuto na siguro kami naglalakad. Bali, maganda yung project ng L G U dito, no? Sa, yun napansin ko sa ano, no, Marira, buong kabuuan ng probinsya ng Aurora. Yung tourism nila, no, maganda talaga. Uh, halatang naaasikaso na maganda yung tourism nila. Dito yung mga ilog nila. Tapos yung sa Diteki, natandaan nyo yung nagpunta tayo ng Diteki, ayos din doon. Dexter, okay pa? Pagod na raw siya. <laughs> Kanina sabi kasi nung pamangkin ko, pagod na daw siya. Eh ngayon, eh, pagod na pagod na. <laughs>
Yung iba nga po sir, pag umakyat nga po sa falls, sasabi niya parang hindi na nila kaya eh.
Ah, ganun po.
Pero nung narating po ang falls, tanggal ang pagod.
Maganda. Tanggal ang pagod. <laughs>
<laughs> Yun. Panila, halos ayaw na nilang bumaba.
Ah.
Dahil sa lamig nga po ng tubig doon, masarap po sa ligo doon.
Ah, sabi, doon po kasi pinakabukal niya, eh, no?
Opo.
Pwede sana tayo pumunta ng falls kaso eh, kapos na tayo sa oras. Kasi nga dumating tayo dito eh ano na, one, magwa one thirty. Kaya medyo alanganin ah. Pupuntahan na lang natin ngayon nga ay sabi ko tulad sabi ko kanina ay yung bato.
Ang big stone po.
Ah, anong tawag doon, ate?
Big stone po.
Big Big Stone.
Big stone.
Big Stone na, Big Stone. Yun, sa Big Stone na lang kami pupunta. May cliff jumping doon ang alam ko. Tapos medyo may kalaliman din.
Opo.
Uh, ta kasi itong dalawang binata naghahanap ng ano, ng medyo malalim-lalim. Kaya nag-decide kami na doon na kami pupunta sa Big Stone. Maganda ang daan dito. Naayos na ng tourism. Ah, meron na siyang walkway. So ayan, maayos, meron pang handrail, oh. Ganda talaga ng ano dito, no? Bundok. Hindi nagagalaw. Virgin Forest, mga kapindot, no, yung bundok dito. Ayan, no. Halatang ano, hindi pa siya nagagalaw. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na ano, no, na magandang project ng L G U dito, mga kapindot, oh.
O, yung parang sandstone.
Ah, <clears throat> uh, ano, talagang magaling mag-asikaso ang L G U ng ano, no, L G U ng Aurora Province. Tapos ito daw mga kapindot, ayun, may simbahan mga kapindot. Tapos ayan, oh, maayos yung mga ano dito, oh. Oh. Para na rin kayong nasa hotel mga kapindot pag pumunta kayo dito. Oh. Okay dito, no, kasi yun. Kita niyo yun. May function hall pa pala dito. Kasi ito yung mga kwarto.
Kanino po ano, makikipag-ugnayan pag bawa pupunta din doon din po sa may ano kanina. Sa reception po doon sa may ano kanina ron.
Sa, opo mo sir, doon po, tapos ngayon, opo.
Doon din ang bayaran.
Tapos itatawag po nila ngayon doon sa pan po namin sa ecotourism.
Ah, dito daw sa mga <clears throat> ano na to, mga bilya na to, mga bahay na yan. Yan. Kung gusto niyo magpunta dito, uh, makikipag-ugnayan kayo doon sa may ano, ano, sa may reception ng uh, <clears throat> ecotourism ng bayan na ay bayan ng probinsya ng Aurora, ano. So ayan. Tapos itatawag daw. Pwede na kayong tumira dito. Ayan, oh. Meron mga dalawang kwarto, oh. Pang pamilya,
Ang pang-asawa.
o pang mag-asawa. O yun, pwede rin pag may kabit. <laughs> Tawa si ate. Ate, pwede naman yan, di ba? Pag may kabit, dadali mo dyan.
Opo, at
O, yun. <laughs>
huwag lang sila masundan.
O, yun. <laughs> O, yun, ate, oh. Maganda yung payo ni ate, no? Para hindi masundan. Eh, dito na lang kayo mag, ano, ano, umupa. <laughs> Joke lang yun, mga kapindot na. Joke lang yun, ha. Ito yung big stone. Ayan, oh. Doon po ang daan.
Ay, dito na lang.
Ah, dito na lang ho.
Pero pagtatalon po sila doon, pwede naman po rin sa kuwan na sila.
Ayun. Boy, ang ta...
Man. O kayo dito po sa hanging bridge lang.
Tatatas doon doon. Malalim po yan eh, no?
Opo.
Ah, sakto. Sakto, pindot, mga pindot, no? Masaya na naman tayo dahil meron na naman tayong tatalunan. <laughs> Another hanging bridge. Dito po.
Opo.
Ayan, dito tayo. Ayan. Mukhang solo, solo natin, ah. <laughs>
Kung gusto niyo naman po, pwede kayo dito dumaan, papunta po sa bato. Pwede naman kayo doon sa baba para mas malapit.
Malalim na.
Ah, pwede rin po, tas pag ganun. Oh, ito yung,
Hindi ko kita yung bato sa ilalim.
Doon po sa ano baba na yun.
ito yung clip. Wow, ang linaw mga kapindot, oh. Uy, grabe to, no? Oo. <laughs> Nagdire-diretso yung pamangkin ko, no? <laughs> Nagdire-diretso, no? Di nila control. Bakit matarik kasi mga kapindot, eh, no? Oh. Uy, grabe, no? Solo, solo. Ah, mga kapindot, no? Pwedeng balikan to, no? Susunod. Umaga. Ay, grabe, ang linaw. Grabe. Grabe, oh. Isa to sa, ano, no? Isa to sa napuntahan natin na ano, no? Na isa sa pinakamalinaw na napuntahan natin sa ngayon, no? Oh. Grabe, mga pindot, oh. Ang linaw, oh. Sabi ni ate, ano daw to, no? Malalim. Kasi, ito, ang taas din ng pagkiklip Japan natin dito, no? Ang taas niyan, tapos tatalon ka dito. Sabi ni ate, malinaw daw yan. Pero kung titingnan nyo, parang malama babaw, no? Ibig sabihin niya, mga kapindot, ay napakalinaw talaga, no? Tapos, yan, sigurado malamig yan. O, paano gagawin natin, ano? Maligo na tayo, mga kapindot, no? Kailangan pala, hindi ganun kalalim. Sakto lang.
Ay, video nga ako sa ilalim.
Okay, bibidyo kita. Ay, bakit na?
Hindi, maglalangoy ako.
Okay, tutok pa, mama. Boss si Raya.
Pwede ba lumangoy?
Pwede. Oh, sige.
Lulubog?
Oh.
Oo, pwede.
Para hindi pa. Kasi makukuha na kita. Ay, kay kay kay. Di ako makagalaw. Di ako makagalaw.
Okay lang. Ayoko dyan. Tara. Tara. Ay, ayoko dyan. Lalim.
Sarap. Oh. Grabe no, mga kapindot, napakalinaw. Tapos ang lamig. Oh, tingnan nyo ah. O, di ba? Napakalinaw mga kapindot. Kaya mga kapindot ah. Akitin natin yun, no? Akitin natin. Ah. Uh, ah, grabe no, panalo dito. Paraiso din dito mga kapindot. Grabe. Ang sarap dito. Ang linaw ng tubig. Woohoo! Woohoo! Dito siguro akyatan, no? Kasi parang may mga mga marks kasi ng mga umakyat dito, baka dito. Pero pwede rin doon. Pwede rin doon. Pero pwede rin dito, tingin ko. Pero kung madulas, hindi tayo dito aakyat, no? Uh, maakyat na tayo sa Big Stone, no? Big Stone ng Villa Aurora. Grabe, no? Iba talaga mga kapindot, no? Pag uh, ganitong summer, tapos magsuswimming ka sa mga ganito, yung hindi siya stagnant water. Ang ibig ko sabihin ay yung hindi mga sa mga swimming pool, no? Kundi nanggagaling mismo sa nature, straight from the, from the <laughs> nature. Ah, nabubulol na ako sa pagod. Woo! So ito na. Oh, kita nyo naman, no? Oh. Ayan mga kapindot, oh. Oh. Ay, grabe, ang taas nito. Ang taas din, oh. Ang taas mga kapindot, oh. Nakita nyo, linaw, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Panalo mga kapindot, oh. Babalikan natin to. Isa to sa babalikan natin. So, kailangan maaga tayo pupunta dito. Kita nyo, no? Grabe, oh, linaw ng tubig, saka ang lamig. Napaka-refreshing, lalo na ngayon na alam niyo naman ang panahon ng natin ngayon ay napakainit.
Dalan.
Wait lang, wait lang, wait lang.
No, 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 no.
One, two, three, go! Bumagsak ba? Ah, sana naman ay okay yung ating ano, no, yung ating uh, uh, audio kasi nga pag nalulubog itong D J I Action Cam natin ay lumalabo, no, parang naharangan niya ng tubig yung yung ano, yung pinaka mic niya. So yun, sana malinaw ngayon. Tinaktak na natin. Ah, tatalon pa ulit tayo, no. Last na to. Grabe, oh, kita niyo naman ang linaw. Oh. Ang linaw, no. Oh. Oh, isa pa, no. Ah, tingnan ulit natin kung gaano kalinaw, ha. Papakita ko sa inyo, no. Dito na sa may bandang mababaw, no. Ah. Oh. Ayan mga kapindot na cellphone ng gamit natin ngayon. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood mula dito po sa Villa Aurora ng bayan ng Maria Aurora dito sa Aurora Province, no. At uh, pasensya na hindi nakapag-drone na masyado kasi nga nakikita nyo naman umuulan dito ngayon, no. So hanggang sa muli, no. Sana po makapag-subscribe kayo sa aking pong channel. Maraming maraming salamat po.